Target naman ng Bureau of Internal Revenue na makakolekta ng 1% withholding tax mula po sa mga online seller. Magkasama ito po sa isang press con, sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. na nagkaroon sila ng konsultasyon sa mga online platform at iba pang stakeholders hinggil dito. Oras naman na maisapanal ang bagong revenue regulation, sisimulan na ang paniningil ng credible withholding tax sa 1% sa kalahati po ng gross remittances ng online platform provider sa kanilang mga partner seller. Ang mga online platforms naman ang siya magbabayad ng buwis sa BIR. Pero paglilinaw ni Lumagui, mga big-time online seller lamang ang sakop nito at hindi kasali yung mga kumikita ng 250,000 pesos pababa kada taon. Samantala, target itong maipatupad sa Disyembre o sa Enero ng susunod na taon.